Hi guys! Kami ngayon ay mag-uulan na ng baka, magpapainom. Medyo umulan kanina pero ano naman, hindi naman gaanong kalakasan kaya umiinom pa rin naman yung mga baka. Ito yung anak ng inahin. Dati na maliit pa, ngayon ay ang laki na niya. Isa na siyang dumalaga. Ang bilis niyang lumaki guys. Kaya ako'y nagugulat. Halos yung mga dating torete namin ngayon ay malalaki na. So ayan, yung ating dumalaga na ngayon. Tingnan nyo guys. Mausisaan ninyo, magpapabarako na yan. Magpapababa na yan. Pero ano pa lang siya guys eh, 8 months pa lang siya. Pero malaking bulas na inahin, ay na dumalaga. So ngayon, ito yung kapatid niya. Ito. Ito naman guys, yung baka na akala namin ay nabansot. Gawa ng napakatagal niyang lumaki. Pero nung pinurga namin, nagtuloy-tuloy ang kanyang paglaki. Biglaan din yung kanyang paglaki. Para na rin hinihipan. Itong baka na ito ay hindi naman siya gaanong kalahian, kumbaga mistiso lang. Pero makapal yung kanyang katawan. Papakita ko sa inyo guys. Ito na nga guys yung pinurga namin na biglang kumapal yung kanyang katawan. Itong baka na ito guys ay tama lang ang laki nito, yung kanyang ganador, yung kanyang ama. Pero makapal. Ayan oh. Ang bait niya, bigla siyang kumapal at lumaki siya guys. Hindi katulad noon, akala namin ay bansot siya na bansot. So purgahin lang pala yon. Kaya nung pinurga namin, tingnan nyo naman, biglang kumapal siya. At tumaas din. Ayan oh. <laughs> Tapos ang laki pa ng ulo niya. So ito guys yung hulihan. Ayan oh. Talagang kumapal siya oh. So ang baka din, minsan pag napansin nyo na tamilmil siya at saka yung parang ang pakiramdam nyo ay ang tagal niyang lumaki. Siguro ay siya ay purgahin. So yun na nga po, kapag ang baka ninyo ay napansin ninyong napakabagal niyang lumaki at saka tamilmil yung kanyang pagkain, baka ito ay purgahin. Purgahin nyo na lang, purgahin nyo na lang guys. At mapapansin nyo na Parang hinahangin yung kanyang katawan sa bilis niyang paglaki. Ito nga eh, napakanipis ng katawan nito noon. Tapos nung pinurga namin, parang humilab yung katawan niya. Yan, yung magkapatid. Ngayon ay pupuntahan naman natin guys yung isa naming baka na nagkasakit nung minsan. Ngayon ay uso ngayon ang sipon at trangkaso ng baka. Kaya naman kailangan aagapan ninyo ang paggamot sa kanila kasi mahina sila doon. Yung isa naming baka ay nagkasakit nung minsan. Siya ay nagkasipon. Ngayon, siya ay hindi makabangon. Tapos, namimilay yung kanyang paa. Pag ganun ang hitsura ng inyong baka, may sipon siya guys. So, nung pinainom namin siya ng gamot, kinabukasan ay naging maayos naman na ang kanyang pakiramdam. Kaya yung kanyang katawan ay biglang namayat. Kunti lang naman. Kasi nga hindi siya makakain. Pag may sipon ang baka nyo, hindi gaanong makakain. Dahil siguro ay tabang din siya sa kanyang panlasa. Gusto lang ay humiga. Kaya andito ako sa parang para mag-update ng mga alaga naming baka. Punta natin si Primo. Ngayon ay sobrang ano na siya, sigla. Masigla na ang kanyang katawan. At matakaw na ulit kumain. Magaling na magaling na siya. Kaya guys ay agapan ninyo kapag sinipon ang inyong baka. Painumin nyo na kaagad siya ng gamot. Kasi mahina sila sa sipon. Na yung isa naming inahin na manganganak na sa susunod na buwan. First time lang niya manganak. Tingnan natin. Ayun pa yung mga ibang mga inahin, no. <laughs> Doon. Punta natin lang si Primo. Ito si Primo. Na masigla na siya. Papakita ko sa inyo guys. So ari guys, si Primo, medyo namayat siya. Gawa ng siya nga ay nagkasakit. Pero ngayon ay okay na. Nakakakain na. At oh, ayan, nakatayo na. Magaling na siya. Ngayon kasi ay Ano, mainit sa tanghali tapos lumalamig naman pag ganitong hapon na, kaya nagkakasakit yung mga baka. Uso ngayon ang trangkaso ng mga baka, ang sipon. Kapag guys ang baka ay sinisipon, diretso yun na trangkaso. Kapag siya'y humiga na, ibig sabihin, siya ay may kasama ng trangkaso yung inyong baka. So painumin lang ninyo ng gamot sa sipon. Tapos guys, ay di nakahiga na ang baka ninyo. Para makalabas yung kanyang sipon, isprayhan ninyo ng suka yung ilong para magbahing siya ng magbahing nang lumabas yung kanyang mga sipon. Medyo namayat yung katawan niya. Ngayon pa lang siya nakakabawi. Ngayon pa lang siya nakakakain ng maayos-ayos. Ayan si Primo. So yun naman yun guys na, saan na ba? Yun. Yun naman yung inahin natin na manganganak na sa susunod na buwan. Siya ay nanganganay lang. Ito ay nabili namin na payat siya, pero nakita naman namin na masigla yung katawan. Binili namin siya ng 25,000. Tapos, ngayon nga ay ayan, manganganak na. Nabili namin siya ay ano pa, bisiro pa lang or malaki-laki sa bisiro. Siya ay dumalaga, yan. Tapos ngayon nga ay manganganak. Siya ay isang mistisa at nag-aalala nga ako dahil medyo may kaliitan ang kanyang katawan. Pero ano naman, malakas siya. Ay siya ay nanganganay. Tapos ang kanyang ganador ay malaki. Talaga, malahing baka. Pag itong pagpasok ng buwan, ay ano na, pagdayitin na yung ano, yung baka. Medyo bawas-bawasan ang pakain. Kasi para medyo pumayat yung ano, yung baby sa kanyang tiyan. Para pag inilabas niya hindi siya mahirapan. Nakakaano kasi, nakakapag-alala kasi. Kasi ang laki pa niya, ang laki ng tiyan niya, sobrang laki ng tiyan niya. Feeling ko nga kambal, char. Pero ewan ko lang, baka mataba lang yung kanyang baby sa tiyan. Kaya sobrang laki ng tiyan niya. Kaya sabi ko ay pagdayitin na sa susunod na buwan, pagpasok nitong buwan, itong Marso, dahil iaanak niya na, kabuwanan niya na sa Marso, sunod na buwan.
Pag may mga alaga ka talaga ay nakakaano din, nakakakaba. <laughs> Pag yan manganganak na. Ito na nga yung ating buntis na baka na manganganak na sud na buwan. Tingnan nyo naman, oh, napakalaki ng tiyan. Siya ay may kaliitan din. Ang laki ng kanyang katawan, ay ang ano, tiyan niya. Pero siya naman ay masigla. Malakas ang kanyang katawan. Kaya sigurado nakakayanin naman niya ang manganak. <laughs> Malaki yung kanyang katawan. Ayan. Yan ang ating siluningning. So kaya pinababahan ito sa matalaw na baka at malahi. Gawa ng ito'y mistisa lang eh. At saka may pagkamababa. Kaya naman maganda ang ating ganador na pinakasta dito. Para maganda yung kanyang anak. Kaya ganun guys, kapag mistisa ang inyong inahin, pababahan nyo sa magandang klase ng baka, sa malahi. Matalaw, makapal, maganda, may lahi. Para ano, maganda ang bisero. So yun. Kasi kapag pinababahan nyo yan guys sa mistiso din, ay di simpleng baka lang ang magiging anak yan. Kaya kailangan, kung mistisa ang inahin nyo, manahin ang klase ba pag mistisa. Pababahan nyo sa maganda naman, magandang ganador. At saka guys, ito pa pala ang gusto kong sabihin sa inyo guys. Ang inahin ninyo, huwag niyong papapabahan sa ano, sa kapatid. Dahil sigurado ang anak nun ay napakatagal lumaki. Kahit kayo guys ay gumastos ng bayad sa ganador, ayos lang yun. Mababawi naman ninyo yun kapag halimbawa lumaki na yung bisero, di ba? Naibenta niyo, magkano lang ba ang ganador? Kung halimbawa guys wala kayong ganador ay magbayad na lang kayo sa pagpababa. So magbayad na kayo guys, magkano lang ba ang ganador? 1,000 o kaya 1,500. Okay na yun. Namumuhunan naman tayo eh, kaya magbayad na lang kapag walang ganador. At kung parehas naman guys ang dugo, halimbawa nga pinababahan nyo sa sa kanyang kapatid, ang inyong inahin, maganda rin naman guys, gumaganda rin naman. Kaya lang ang problema nito, napakatagal lumaki. Kahit malahi ang ganador at inahin, matagal ito guys. Alam nyo naman guys, kapag malahi talaga ang baka, napakabilis nitong lumaki, parang hinihipan. Tingnan nyo naman guys, dun sa pinupuntahan natin Padre Garcia, yung mga malalahi doon na toretihan, talagang malalaking bulas. Gawa ng malahi siya. Pero kapag ang ganador nun ay magkapatid lang, matagal ito, maiinip kayo. Kung kayo may budget, ay di segundahan ninyo ng feeds para mabilis lumaki palalo. Pero kung maganda naman ang ulahan ninyo, okay na yan. Yan, sipagan nyo lang guys na mag-ula. Tapos guys, huwag nyo rin kakalimutan na painumin lagi ang baka. Sipagan ninyo lang din na painumin ang mga baka ninyo dahil yun ay nakakabilis din sa paglaki. Oo. Tama yun guys. Lagi nyong painumin din ang baka ninyo kahit isang beses sa isang araw lang. Halimbawa sa hapon lang, painumin nyo ng tubig. Lagyan nyo ng asin kung gusto nyo. Kung wala naman asin, okay lang kahit tubig lang. At ang tubig ay nakakaano din yun guys, nakakalaki din ng baka. Huwag nyong kakalimutan yan guys. Kasi kahit na malakas kumain ang baka nyo, kung hindi nyo pinapainom, mabagal din ang paglaki nito dahil number one din nakakalaki ang tubig para sa mga baka. At itong asin naman, nilalagay kasi ang asin guys kapag tamilmil kumain ang baka. Kung hindi siya matakaw kumain, lagyan nyo siya ng asin, yung kanyang iniinom na tubig, para tumakaw siya. So ayan guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. Nag-update lang ako sa ating mga alagang baka. At bukas ay Friday na, kaya pupunta na tayo sa Padre Garcia. Tayo ay mag-update na ulit ng mga presyo doon. Sana ay may magaganda at malalaking baka doon. At siyempre tayo naman ay mag-update din ng mga mistiso din. Hindi lang lahat ng mamimili ay mga magaganda ang binibili or yung malalaki, matatalaw, yung talagang dambuhala na. Kasi siyempre may mga nag-aalaga din na nabili ng mga mestizo, yung mga simpleng baka pero magagandang klase. Kaya tatanungin din natin ang presyo niyan para Kapag naisipan ninyong maghayupan, magbakahan, alam nyo na yung mga presyo. Pupunta lang kayo sa Padre Garcia para pumili. Kaya bukas tayo ay pupunta ng Padre Garcia. Abangan nyo guys ang upload kong video bukas. Siguro mga alas 3 o alas 4 ako mag-upload. Abangan ninyo guys at panoorin nyo po ang lahat kong mga video, lahat na i-upload natin. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag niyong kalimutan mag-like and mag-subscribe sa ating channel at saka pahit na rin ng notification bell para kapag nag-upload ako ay updated ka. Makikita mo kaagad kung may bago tayong upload. At syempre gusto ko rin magpasalamat sa mga subscribers ko, sa mga viewers ko. Tayo po ay 10,000 na. Yes! 10,000 na po ang ating subscriber. Sana po ay mas marami pa ang makapansin ng ating mga video at sila ay mag-subscribe sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! See you next video po. Bukas po, abangan ninyo ang aking upload na video tungkol sa ating mga presyo ng baka. Tayo pupunta bukas. Bye!